Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kababayan at mga ka-OFWs. Naway nasa mabuti tayong kalagayan. At pasalamat tayo dahil natunghayan na naman natin ang isang araw. Ito ay isang biyaya sa Diyos. Di po ba? At alam nyo, napaisip lang kasi ako dahil may nagsabi sa akin na, oh, kayo nasa Hong Kong, DH, na pambahay. Eh, yung nagsabi sa akin ay caregiver daw. Caregiver, ano ba ang pinagkaiba ng caregiver at domestic helper? Pambahay lang daw ang DH. Ikaw, caregiver, ano ka, palabas? <laughs> Ang alam ko sa caregiver, nagtatrabaho din sa bahay. Di ba? Alam nyo, KDH ka or caregiver ka, domestic helper ka, or skilled worker ka, wala yang pinag-iba kasi pare-parehas tayong nangibang bansa, OFW, para maghanap buhay at blessing ito sa ating Diyos. Blessing ang mga trabahong ito, hindi ho kompetensyahan. Kay caregiver ka, minamaliit mo ang domestic helper. Alam nyo ba, ang mga domestic helper ay jack of all trades yan. Di ba? Pwede kaming maging nurse. <laughs> Inaalagaan namin ang aming mga alaga namin, ang mga bata. Oh, kapag may sakit sila, at saka araw-araw yan, pinapaliguan yan, di ba? Nurse, pwede kaming maging chef dahil cook kami. Pwede kaming maging janitor dahil tagalinis kami. At sa bahay, at pwede kaming maging teacher dahil nagtututor kami, di ba? <laughs> Kaya alam nyo, imbes na maliitin ang trabaho ng iba, dapat magpagdasal natin ang ating mga kapwa OFWs dahil hindi pare-parehas ang kalagayan natin, ang pinagdadaanan natin. Salamat tayo kung napakaganda ang employer natin o mababait sila dahil nandyan yung iba dyan, nahihirapan. Daming mga mahirap ang trabaho dito sa ibang bansa, alam nyo ba? Kaya